Yun, good afternoon mga Clamsy. Kararating lang namin dito sa bahay. Galing ako ng trabaho, nag-groom kami ng aso. Ngayon pala mga Clamsy, kasi may na mga nag-message sa akin na about doon sa mga asong may sakit nga, humihingi ng tulong, baka pwede kong tulungan yung aso. Kagaya nung pinost ko dyan mga Clamsy sa page ko, humingi ng tulong. Ang problema nga mga Clamsy, hindi ko sila agad-agad mapwedeng matulungan. Unang-una, may darating na isang aso sa akin. Ipapakita ko sa inyo yung aso. Ay, ilalagay ko na lang sa taas ng video to. Tapos, ayan mga Clamsy. Tapos, yung isa, gusto ko man siyang tulungan mga Clamsy. Yung space kasi ng bahay namin, hindi ganong kalaki. Wala kami na pwedeng paglagyan ng aso. Unang-una, ang dami na namin ditong aso. Tapos yung space ng bahay, papakita ko sa inyo. Ayan mga Clamsy, space ng bahay namin. Andyan yung ref, andyan agad yung bintana, andyan na yung pinto, tapos andyan agad yung kusina. Tapos yung sala namin mga Clamsy, dito ako sa kusina. Ayan yung sala lang namin, ayan. Ayan lang yung sala namin. Tapos yung CR namin nandito, yung lagayan lang manlabahan nandyan mga Clamsy. Ayan. Tapos yung isang aso na sabi kong tutulungan ko mga Clamsy, dito ako gagawa ng ano. Ito pintuan namin to mga Clamsy, ha, pintuan to. Ayan, pintuan. Andyan ako maglalagay lang ng kulungan. Hindi ganun kalaki ang kailangan kasi hindi namin space na yan dyan. Hindi dito lang sa may harapan namin. Tingnan nyo naman ang liit niyan kasi may silong naman yan eh. Ayan, oh. Ayan. Pero hindi ko pa sure kung dyan ko ilalagay o dito na lang sa loob. Kasi kung ilalagay ko dito sa loob, may cage naman kami dito. Ayan. Kaso ito, kulungan to niliit pagbalik niya. Hiniram ko nga lang ng cage na yan. Kaya, yun ang pinoproblema ko mga Clamsy. Problema ko kung paano ko pa i-rescue yung isang aso. Kung kukunin ko yun, wala kaming paglalagyan. Kaya nakiusap po ako dun sa ano na hindi ko po talaga kayang kunin yung aso. Kaya humihingi po ako ng pasensya dun sa gustong lumapit sa akin na baka pwede kong tulungan yung isang aso. Yun nga, tumali talaga yung space namin. Yung taas namin, tingnan nyo naman, ayan, wala pa yan. Tapos ito, ano lang to, tingnan mo, kawayan nga yan, oh. Yung second floor namin na tinutulugan lang namin. Ayan, kaya sobrang liit, kaya pasensya na. Ano kaya, ibenta ko na lang talaga si Clamsy. Clamsy, halika dito. Kung gusto niyo mga Clamsy, ganito na lang. Wait lang. Kung gusto niyo, ganito, ibebenta ko si Clamsy, papayag ka Clamsy. Ibebenta ko si Clamsy ng 100,000. <laughs> May kukuha kaya kay Clamsy? Ano, Clamsy? Ano, nagalit? Ano? Ano, ibenta na kita? Ha? 100,000? Ano, para ibili natin ng bahay na pwede nating paglagyan ng aso. Hindi talaga mga Clamsy, seryoso, ibebenta ko si Clamsy ng kahit 20,000 pandagdag. Oo nga, bebenta ko siya para pandagdag doon sa pera na hawak namin.
Masapok?
<laughs> Matay na. <laughs> Matay. Gising. Ayan. Oo nga. Yan lang. Kasi nahirap eh. Nahirap kung ano, sabi ko nga sa asawa ko, kung magkaroon lang kami ng bahay, hindi kami lahat, hindi na bawat hingi ng tulong sa amin, tatanggapin namin. Hindi namin po magagawa yun. Unang-una, mahirap po mag-alaga ng maraming aso. Ang balak ko lang, yung manghingi ng tulong, tapos papagamot, tapos pag magaling na po, ibabalik ko po sa may-ari. Kasi wala to kay Sasi. Parang nakikita ko yung hinahirapan yung aso, kaya tinulungan ko. Pero once na gumaling po, ibabalik ko sa may-ari. Kahit napamahal na sa amin, siyempre, ang condition kasi pagpapagamot ko lang, tapos ibabalik ko sa kanila. Pero sa ngayon, kay Liit, hindi ko masasabi kung anong pwedeng mangyari. Pwedeng kausapin ko yung may-ari, pero i-ano ko pa rin na ibabalik ko si Liit sa may-ari. Yun lang. Sana naintindihan niyo yung mga Clamsy, no, na hindi ko lahat pwedeng matanggap dito sa bahay, yung hingi ng tulong. Sana naintindihan nyo dahil maliit lang yung bahay namin. Umikot ka nga lang mga Clamsy, ayun, kita mo na agad yan, oh. Buong bahay na yamin namin yan. Ikot ka lang, kita mo na yan, oh.
Okay.
Oh, ayan. Kaya pasensya na mga Clamsy. Hanggang dito naman napupunta namin si Liit, mamaya papakain kami ulit.